Sinong taya?
Siya!
Dili, sikop ta kanang ano ang tudlo.
Lucio, ganun Lucio. Ilagay dito, tapos kung mahuli ang kamay mo, ikaw na. Dapat hindi ka mahuli.
Sige, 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 sige.
Sige, Sige.
Sikop.
Lucio, tingnan mo. Dinakip ni Kirara yung kamay niya.
O, taguan, maliwanag ang buwan. Magbilang kong tatlo, makatago na tayo. Isa, dalawa, tatlo. Le, asa ka to sila nanago, no? Wala na dito. May pagkatago itong mga bata, ba? Asa ka to sila do? Tuwa siguro to sa pikas ay. Akong adtuon, be?
Buti na lang hindi niya ako nahuli.
Ay, ito ara si Kirara oh. Mo save ko bi.
Asa ka ni sila nanago?
Yay!
Di mo ako nakita, Kirara. Doon ako nagtago sa may duraba.
Ako doon sa sin.
Saya nga, oy. Di man ta ko nagtanaw-tanaw, magkulang man ko kakita nila. <laughs> Si Claire na lang akong pangitaon, be. Claire! Yuhu! Asa ka? Claire! Wah! Hala, wala man day diri. Asa ka siya nagtago, no?
Hala. Ay, may gani wala mo nakitaan.
Hmm, nara na ka sa lubi, ha?
Ikaw na.
Gi, ako na. Magtago na kayo. Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, Lena!
Asa ba to sila nanago ay?
Huli ka!
Lucio! Luuyang Lucio, uy. Nakitaan man dayon na ay Bisaya oh. Save! Claire, save!
Asa ka nitago?
Yaro sa daplin, sa may motor. <laughs> Save na ko. <laughs>
Lo, Kirara man roon. <laughs> Asa ni kay tago, Kirara?
Dito, libot ko sa loyo.
Oh, oh ngayon, ikaw na Lucio ang taya.
Kirara, ay sa mo. Dili na to pabasin ang Tagalog ba?
Ano kayang pinagbubulungan nila?
Tanawa, tanawa. Pagdurat-durat ang mata, wa kasabot. <laughs>
Sige, magtago na kayo!
Awa, nagdanghag. <laughs> Manguli na ta. Kinsa pa may pangitao na na nga nanguli naman ta. <laughs>
Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko ng tatlo, nakatago na kayo. Three! Saan kaya sila nakatago? Grabe naman sila nakatago. Hindi ko naman sila mahagilap. Baka nandun sila sa harap. Maria! Claire! Kirara! Nasaan kayo?
Tanawa si Lucio o, natagbaw pangita. <laughs>
Wa gid sa kabalo ba nga nanguli na ta. <laughs>
Kanina pa man ako naghahanap sa kanila. Hindi ko man makita. Sinuyod ko na nga yung buong paligid. Pero wala pa rin sila.
Tara, pasin na ta. Tanawa si Lucio, ugmaan na lang nagpinangita. <laughs>